Ay! So ayan, dahil nga ang content ko ngayon ay about sa pagtatanim, so ipagpapatuloy ko yung pagtatanim. Ngayon naman ay yung gabi. So ililipat ko para hindi maanod ng baha. Nakabuta ako. So ililipat ko tong gabi na tinanim ko dito sa gilid ng sapa. Ay. So kailangan yung damit ko pag mga ganito ay black. So wala pang laman. So diretso ko na tanim ito. So ang kailangan ko lang naman dito ay yung ito, yung ganito, yung dahon. Yan. Nilagay ko lang naman to dito nung sobrang init, yung hindi pa umuulan-ulan para hindi mamatay. Ay! <laughs> Sabi nga, kung nadapa ka, matuto kang bumangon, buti walang tao. Aray. <laughs> Dapain talaga ako. <laughs> Aray ko. <laughs> Mahilig lang talaga kasi ako magtanim-tanim. Tapos, napapakinabangan din ng iba. Ayun. Hindi ko alam kung ito pa yun o yung gabi na makate, yung tumutubo lang. Yun ba yun? Yung, kumbaga tawagin, abalong. Yun. Gabing abalong. Ewan ko ano ba pinagkaiba ng abalong at saka yung ganitong gabi, yung kulay parang red-red. Ayun, yung mamula-mula. Yung dahon. Yun. Alam ko meron. <laughs> Alam ko meron pa nito yung pinaka-red talaga eh. Yung, ano ba yun? Singapore. Ay, Singapore ba yun? Ay, parang gabi. Ay, yung nga, gay. Ano yun? Ay, hindi na yan. Hindi ko na pala ito tinanim. Sabi nga nila, kung lumubog ka man sa putik, matuto kang umalis sa putikan. <laughs> Pero, <laughs> ay, hindi na ako makaalis. Ang lalim pala nito. Ay.
Huhugas na lang tayo. So, ayan. Hindi ko alam kung magiging okay yung gabi dyan. So, wala na kasi ako mapagtataniman. So, try ko lang. Try and try until you succeed. <laughs>